Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, na kahit kami ay mga sanggol pa sa pananampalataya, ay nananahan sa amin si Jesus na iyong anak ang iyong kapangyarihan. Salamat sa iyong salita, ang espiritual na gatas na makapangyarihang nagpapalaki at nagpapalago sa amin, tungo sa kaligtasang ibinigay mo sa amin sa pamamagitan ni Kristo. Amen.